Hello mga kagala! Ako po si Rivelin from Keline E-Bikes Trading po. Kung hanap nyo ay mga e-bike, mapa two wheels, three wheels, or four wheels man yan, meron kami. Katulad nito, ni four wheels po. Si C one Array po, naka six, naka, ay, naka sixty volts, twenty-five amperes ka na rin po na battery. Then, ang price po niyan ay sixty-nine nine ninety. Eh, pero, may bawas pa yan. So, eto din naman tayo kay Supreme Uno. Naka two thousand five hundred watts motor and controller. Naka sixty thirty-two battery ka na rin po. So, ang price po niyan is eighty-four nine ninety. Hep, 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 may bawas pa po yan. So, eto naman tayo kay Grand Atlas Duo. Ang price po niyan is seventy-eight nine ninety. Ang bo-, ang ba-, ang battery naman po yan, sixty volts, twenty-five amperes. So, ang specs po niyan, one eight watts motor and controller na rin po. Hindi pa dyan natatapos, may bawas pa po yan. Dito din naman tayo kay Grand Atlas. So, n-, ang price po yan, seventy-six nine ninety. Naka one thousand eight hundred watts motor and controller ka na rin po. Naka sixty volts, twenty-five amperes ka na rin po. So, hindi lang yan. May bawas pa yan. Dito naman tayo kay Grand Atlas S. Ang price po niyan is eighty-four nine ninety. Naka one thousand eight hundred watts motor and controller. Naka sixty volts, twenty-five amperes ka na rin po. Pero, may bawas pa yan. Ito naman tayo, ang pinakamalaki nating four wheels na pang six to eight seaters po. So, ang specs naman niya is one thousand two hundred watts motor and controller. Naka sixty volts, forty-five amperes ka na rin po dyan na battery. So, ang price po niyan is one hundred twenty-two thousand. Pero, may bawas pa yan. Hindi lang yan. Okay na. Okay na.
Sige, tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy. Okay. So, ito naman sa ating three wheels. Si S A zero zero one. Naka eight hundred watts motor and controller. Naka forty-eight volts, twenty amperes ka na rin po na battery. Ang price po niya naman is twenty-seven thousand five hundred. May bawas pa. Ito naman tayo kay P two S Slim Type. Naka eight hundred watts motor and controller. Naka sixty volts, twenty-five amperes ka na rin po na battery. Ang price naman po niyan is forty-four nine ninety. May bawas pa.
Alam mo tayo kay H S one version two, naka six hundred watts motor and controller, naka sixty volts, twenty-five amperes ka na rin po na battery. So, ang price po niyan is thirty-eight nine ninety. Pero, may bawas pa po. Ito na nga po tayo kay Transformer. Ang specs po niya is naka eight hundred watts motor and controller na rin po tayo dyan. Naka sixty volts, twenty-five amperes ka na rin po. Hep, hep, hep. Ang, ang price po niyan is forty-eight nine ninety. Pero hindi pa. May bawas pa yan. So, ito naman po tayo kay three wheels. Ito ang Avalanche natin version two. Ang specs naman nato is two thousand watts motor and controller. Naka sixty twenty ka na rin po na battery dito. So, ang price po niyan is thirty-two nine ninety. So, hindi lang yan. May bawas pa yan. Basta, naka-subscribe ka po kay, kay Kagala Sir Edwin T V at sa ating Keline E-Bikes Trading. So, ano pang nantay mo? Subscribe na and follow para maka-discount pa. Tara ba? Tara na!
Yes.